Pare! Pare Mac! Pare Mac! Mac, pare!
O pare!
Oy!
Umahangos ka!
Oo nga eh, puta na.
Ano, mukhang may problema ka pare ah.
Grabe. Oo pre, meron ka bang matalas dyan?
Ha?
May matalas ka ba dyan?
Meron! Bagong hasa ba? Ano problema?
Eh, anong niya eh, si, nako, yung mga marites dyan, narinig ko. May umaano daw kay Commander eh.
Ano?
Alam mo na, meron daw, ewan ko ba, may mga naririnig lang ako sa mga marites natin dyan.
Ano, ano raw? Anong problema?
Eh, eh yung miss ko, alam mo na, si kumare mo.
Eh, sumasalis eh.
Ah, may sumalas eh, sumasalis eh.
Oh?
Oo.
Eh, mahirap nga yan pare.
Oo nga pare, kaya kailangan ko ng matalas pare, baka meron ka dyan.
Hindi pare, huwag ka nang ganyan. Pare, halika rito, usog ka rito. Pare, alam mo, maganyan madali namang makakuha sa matinong usapan. Nakausap mo na ba yung asawa mo tungkol dyan?
Hindi pa nga eh, hindi ko nga nakikita hanggang ngayon eh, kaya nga ako nanggagalaiti na eh.
Eh pare, kasi naman ilagay mo yung batas sa mga kamay mo eh.
Pero meron ka dyan matalas.
Pare, meron marami. Puta ko pa ba mawawalan?
Sigurado ka? Oo, sigurado ka. O siya, parami mo ako.
Oo.
Parami mo ako.
Eh, eh pare, baka naman ma...
Hindi na pre, kailangan ko. Hindi pa nga nauwi ang asawa ko hanggang ngayon, kagabi pa eh.
Pare, delikado naman yung mga ganyang style eh. Baka mabagaan siya tayo dyan, madadamay pa ako eh.
Pero matalas.
Matalas, laging bagong hasa pare.
Mahaba.
May mahaba, may maikli, may, kalam, may katamtaman.
Ano sa tingin mo magandang gamitin? Yung mahaba, maiksi?
Mahaba, siyempre.
O di yun yung pahiram mo sa akin. Basta matalas, pare.
Oo, eh, paano mo naman nalaman na ano, na may sumasalisi sa asawa mo?
Pre, huwag ka na lang maingay. Yung si Marites natin dito, yung kilalang Marites natin, maibulong sa akin.
Oh. Sinabi sa'yo?
Oo. Medyo may katabaan daw. Tapos may tattoo daw eh. Yun ang pagkakasabi, may tattoo daw sa braso eh.
Ha? May tato?
Oo.
Sa braso?
Tapos medyo, oo, medyo mataba daw siya eh.
Mataba?
Oo. Yun ang sabi sa akin eh.
Yun daw sumasalisi sa asawa mo.
Oo, yun daw sumasalis eh. Kaya nanggagalitin talaga ako.
Sigurado ka dyan. Ano itsura?
Oo.
Ano, ano pang ano?
Ay, yun daw, mahilig daw. Lagi na ako daw nakahubad. Tapos may sombrero daw na itim yung favorite daw nun, sombrero ng itim.
Sombrerong itim?
Oo, favorite nun.
Sombrerong itim?
Mm-mm. May tattoo daw sa braso talaga yun.
Sigurado ka pare?
Oo, sigurado ako. Ano, di ba may matalas ka dyan?
Eh, pare naalala ko nga pala, no?
Ano?
Yung pinsan ko, pinagkukuha yung matatalas ko.
Puta rin.
Inuwi ng probinsya, pare.
Puta rin, sayang. Eh, paano yun? Saan ako lalapit ganito? Pare, kailangan na kailangan ko ng matalas.
Eh, wala, wala pare. Wala, wala talaga akong matalas dito.
Sigurado ka?
Hindi na ako naghahasa ng ganyan eh.
Sabi, kanina lang, sabi mo, meron ka dyan, mahaba, maiksi.
Hindi, wala na pare.
Ah, wala na.
Oo. Pare, di pwede maiwan muna kita rito ah.
O, para saan ka pupunta?
Eh, may pupuntahan lang ako.
O, sige pare, dito muna ako. Titignan ko, baka makita ko yung mahabang sinasabi mo eh.
Wala dyan pare, walang mahaba dyan.
Wala talaga.
Pare, lalak ko na.
O, sige.
Wala palang lock to.
Oo. Wala.
Pare ah.
Oo, sige, sige pare.
Pare, relax ka lang ah.
Oo nga pare eh. Ah, grabe. Ang sabi, meron daw siyang mahaba. Tapos ngayon, aba, ano nangyari doon kay pare na yun?
Sinabi ko lang na meron tattoo ang hubad. May favorite na mga sombrero. Tapos bigla na lang nawala. Ang na, mahuli ko lang naman talaga kung sino eh. Ha, talaga, ay nako. Manda siya sa akin. Hmm, manda siya sa akin.